Ayan, teka lang pa. Ano ka muna? Ikot? <laughs> Ikot, papakita natin na ikaw ang naggugupit ng sarili mong buhok. Ayan. Okay, start. Si Papa Fernan, tipid sa kanyang bayad. Siya lang po yung nagupit ng buhok niya. Medyo malapit po sa iyong <laughs> camera. <laughs> Ayan, ang talent ni Papa Fernan. Bukod sa pagtuturo sa mga fur babies namin, kaya niya rin maggupit ng sarili niyang buhok. Baby! Huwag maingay, baby!
Pwede na yan.
<laughs> Ipapakita ko kung saan siya tumitingin. Ayan, ayan po yung salamin na kanyang tinitignan. Ah, sige, go pa. <laughs> Anong gupit mo? Military cut? <laughs>
Pacham.
Pachamba. <laughs>
Madilim.
Ano yun, Clear? Huwag maingay. Nandito na kami ni Papa sa likod eh. O ngayon, ang tanong, paano mo gugupitan ng likod? Ipakita mo sa kanila paano ka maggupit sa likod. <laughs> Ayan. Ayan, ganyan po maggupit si Papa Fernan sa likod niya banda. Ayan. Gamit ang sarili niyang kamay. <laughs> Noon, nagugupit po siya sa iba. Tapos, nagugupit siya, pero hindi rin siya naniningil. <laughs> Kahit wala kaming pera noon. Diba? Kasi nakaka, nakakaawa din naman.
Hmm.
Nakakaawa na nakakahiya rin naman. Okay lang sana kung yung gugupitan niya mayaman. Kaya pag nagugupit siya, libre lang din. Kaya mapapansin niyo yung gupit ni Fernan, laging ganyan. Kundi semi-kalbo, parang ano, military cut. Kasi siya lang yung nagugupit ng sarili niyang buhok. <laughs> Yan, ganyan lang ginagawa niya, kapa-kapa lang. Siya na nakakaalam niya kung pantay o hindi. Yan, malapit na matapos si Papa Fernan.
Malapit na makalbo. <laughs> Parang kalbo na ang lalabasan nito ah.
<laughs> Katatapos niya nga lang maglaba ng mga basahan eh. Hindi kami naubusan ng basahan. Ay, ang side na yan, tuyo na. Tapos ayun yung mga bago niyang laba. Ayan. Ito pa pala, mga bago niyang laba, ayan. Naglagay siya ng bubong kaya medyo madilim yung likod namin. Ayan. Pero malinis naman ang sahig. Ayan. Katatapos niya lang po maglaba. After niya maglaba, ayan, ginugupitan niya yung sarili niyang buhok.
Hindi ko nakalbo na.
<laughs> Galing-galing ni Papa Fernan eh, oh.
Pogi.
<laughs> Huwag lang ngingiti eh. <laughs> Tingin pa. Wow. Lapit na matapos. Ayan, ganyan lang po kadali si Papa Fernan maggupit ng sarili niyang buhok. Wala pang ten minutes. Magsi seven minutes pa lang, oh.
Oh, lagyan ko yung bangs.
Ayan, may bangs nga, oh.
<laughs> Makapal pa.
<laughs> Ayos.
Ayos na.
Ah, ikot-ikot. Ito po, yung final look. Ayan. Final look ni... Layo ka konti pa kasi. Ah, ikot. <laughs> Ayos. Para nakita nila kung bagay ba sa'yo yung gupit mo o hindi. Ah, final look. Hmm, ayan po ang gupit ni Papa Fernan. Salamat po sa tumapos ng video na to. <laughs> Hmm, ayos. Hmm.
Pwede na akong jumuti.
<laughs> Ayos na ba?
Ayos na to.
<laughs> Hmm. Kahit bagong laba, magaling pa rin gumupit ng buhok niya. <laughs> Galing pa yan sa paglalaba ng basahan. <laughs> Okay na.
Okay na.
Salamat po. God bless. <laughs>